Si Andres ay palaging isang reserbadong tao na nagdadala ng bigat ng pamumuno sa isa sa pinakamalaking kumpanya sa lungsod. Bagamat hinahangaan siya sa kanyang etika sa trabaho at empatya, ang kanyang personal na buhay ay isang extension ng mga inaasahan na laging nakapaligid sa kanya. Ikinasal kay Selena, ang anak ng isang maimpluwensyang pamilya ng mga namumuhunan, mas tiningnan niya ang relasyon bilang isang panlipunang kaayusan kaysa sa isang tunay na kasal. Gayunpaman, sinubukan niyang kumbinsihin ang kanyang sarili na ang kanilang magkakasamang buhay ay sapat na upang bumuo ng isang bagay na totoo. Mula sa isang murang edad, hinanap niya ang isang pakiramdam ng pag-aari na hindi niya lubos na natagpuan. Pinalaki ng isang mapagmahal na pamilyang umampon, ngunit palaging may tahimik na pag-uusisa tungkol sa kanyang biyolohikal na pinagmulan. Ang paghahanap na ito para sa kanyang pinagmulan ay humubog sa kanyang personalidad, na naging dahilan upang siya ay mahabagin ngunit malayo sa damdamin. Sa trabaho, kilala si Andres sa kanyang makatarungang pamumuno at madiskarteng pananaw. Ang kanyang opisina sa tuktok ng isang skyscraper sa Financial District ay sumasalamin sa kanyang personalidad, organisado, minimalistic, na may mga neutral na tono na naghahatid ng kalmado at propesyonalismo. Ang malalaking bintana ay nag-aalok ng malawak na tanawin ng lungsod, na patuloy na nagpapaalala sa kanya ng responsibilidad na dinadala niya. Si Selena naman ay refleksyon ng kapaligiran kung saan siya lumaki. Matangkad at matikas, kasama ang kanyang blonde na buhok na laging hindi nagkakamali, lumipat siya sa mataas na lipunan na may biyaya ng isang taong ipinanganak na naroroon. Sa mga sosyal na kaganapan, ang kanyang kaakit-akit na ngiti at maliwanag na pakikipag-usap ay nagpakinang sa kanya. Gayunpaman, malayo sa spotlight, ipinahayag ni Selena ang isang malamig at kung minsan ay hindi sensitibong personalidad, ang resulta ng mga taon na nabubuhay sa ilalim ng presyon upang mapanatili ang hitsura. Ang apartment ng mag-asawa, isang marangyang duplex sa isang upscale neighborhood, ay pinalamusyan ng mga mamahaling piraso ng sining at designer furniture, ngunit kulang ito sa init ng isang tunay na tahanan. Ang mga puting dingding at maluluwang na silid ay tila nagpapalakas sa katahimikan na madalas na namamagitan sa kanila. Tinanggap ni Andres ang pagkakaiba nila ni Selena sa katahimikan, na kinukumbinsi ang kanyang sarili na ang oras at magkakasamang buhay ay maaaring punan ang kawalan na kanyang nararamdaman. Lalo niyang inialay ang kanyang sarili sa trabaho, naghahanap ng katuparan doon na hindi niya mahanap sa bahay. Isang umaga ng taglagas, dumating si Andres sa opisina ng mas maaga kaysa karaniwan. Makulimlim ang kalangitan na sumasalamin sa kanyang hindi mapakali na estado ng pag-isip. Habang sinusuri ang ilang mga dokumento sa kanyang opisina, nakarinig siya ng mga nakakataas na boses sa hallway. Agad niyang nakilala ang matalas at inis na tono ni Selena na dumaan upang salubungin siya bago ang isang appointment.
Naintriga at medyo nangangamba, bumangon siya at sinundan ang tunog ng mga boses. Sa pagliko sa sulok ng pasilyo, nadatnan niya ang isang eksenang ikinataranta niya. Sinisigawan ni Selena ang isang kawani ng paglilinis, isang babae na humigit kumulang anim na po taong gulang. Ito ay hindi katanggap-tanggap. Paano makakagawa ang isang tao ng ganito, sabi niya, sabay turo sa isang balde na panlinis na naiwan sa isang sulok. Ang babaeng naglilinis, na may mapagpakumbaba na tindig at mga mata na may marka ng pagod, ay sinusubukang bigyang katwiran ang kanyang sarili. I'm sorry, ma'am, katatapos ko lang. Ayoko ng excuses, putol ni Selena, namumula ang mukha sa galit. Linisin mo na ang sahig na ito, matandang babae ka. May trabaho lang ang mga tulad mo dahil walang umaasa ng mas maganda. Nadama ni Andres ang isang alon ng kahihiyan at galit na pumalit sa kanya. Napansin niya ang discomfort sa mga mukha ng team na nasaksihan ang lahat. Nang walang pag-isip, pumagitan siya. This is unnecessary. Paumanhin. Lumingon siya sa kanya, nagulat sa pagkagambala. Ako? Mag-sorry ka sa kanya? Nagbibiro ka siguro. Ngunit hindi siya. Lumapit siya sa tagapaglinis, napansin ang panginginig ng mga kamay nito at ang kislap ng pinipigilang luha sa mga mata nito. Sa sandaling iyon ay may nakilala siya sa kanya. May isang bagay na pamilyar sa kanyang ugali, sa kanyang mga mata, maging sa paraan ng paghawak niya sa balde, na parang dinadala niya ang bigat ng isang bagay na mas malaki kaysa sa nakikita. Teka. I know you from somewhere, halos pabulong na sabi nito, higit pa sa sarili kaysa sa kanya. Tumingala ang ginang, nagulat at natakot, ngunit hindi siya tumugon. Pinipilit pa ring pagdugtungin ang mga pira-piraso sa kanyang isipan, malumanay siyang nagsalita. Pwede ba tayong mag-usap sa mas pribadong lugar? Nag-aatubili, ngunit naramdaman ang sinseridad sa tono nito, tumango siya. Dinala siya nito sa kanyang opisina, isinara ang pinto sa likod nila at inalok siya ng upuan. Umupo siya sa tapat niya, pinapanatili ang isang magalang na distansya. I'm sorry for what happened. There's no excuse for Selena's behavior. If I can make it up to you in any way. Panimula niya, ang kalmadong boses ay contrast sa kaguluhan sa loob niya. But first, I need to ask, you seem so familiar. What is your name? Lenora, sagot niya, nag-aalangan. Tinamaan siya ng pangalan na parang kidlat. Inulit niya ito ng mahina, dinadama ang bigat ng bawat pantig. Napuno ng kakaibang init ang kanyang dibdib habang tinitingnang mabuti ang mukha ng babae, ang mga linya ng ekspresyon sa paligid ng kanyang mga mata, ang paraan ng paghawak nito sa kanyang mga kamay sa kanyang kandungan, ang nahihiyang pagkinang sa kanyang kayumangging mga mata. May kung anong bagay sa loob niya ang nagsimulang gumalaw, na para bang isang pirasong matagal nang nawala ang nahanap na ang lugar nito. Ikaw, Lee. Nabulunan siya sa mga salita, hindi na natapos ang pangungusap. Huminga siya ng malalim, sinubukang ayusin ang mga iniisip na tumatakbo sa kanyang isipan.
Siya, napansin ang pagkagulat sa kanyang mga mata, nagsimulang umiyak ng tahimik. Kinumpirma ng kanyang tingin ang pinaghihinalaan na niya. Siya ang ina na matagal na niyang hinahanap. Ang sumunod na katahimikan ay napuno ng halo-halong emosyon, pagkabigla, kagalakan, kalungkutan, at isang malalim na pakiramdam ng kaginhawaan. Noon pa man ay alam niyang ampon siya, ang kanyang mga magulang na umampon, mga taong may huwarang katangian, ay hindi kailanman nagtago ng katotohanan. Siya ay nagtataglay ng isang malalim na paggalang at pagmamahal para sa kanila, ngunit nagdala din ng isang banayad na kawalan, isang tahimik na pag-usisa tungkol sa kanyang biyolohikal na ina. Sa may panunumbat na boses, ipinaliwanag niya na alam niyang anak niya ito at nagsimulang magkwento sa kanya. Nagsalita siya tungkol sa kanyang kabataan, na minarkahan ng kahirapan at kahirapan. Ikinuwento niya ang kanyang maagang kasal sa isang marahas at alkoholiko na lalaki, ang biyolohikal na ama ni Andres. Ang mga salita ay lumabas ng may kahirapan, naputol ng mga paghinto upang pigilan ang mga luha. "Natatakot ako para sa iyong buhay, aking anak," sabi niya, ang kanyang boses ay halos pabulong. "Ang tatay mo, panay ang pananakot niya na sasaktan tayo. Wala akong nakitang ibang paraan." Ipinaliwanag ng babae kung paano, desperado na protektahan ang kanyang anak, nagpasya siyang iwan ito sa isang pamilya na nagtatrabaho bilang kanyang mga amo. Ito ay isang mag-asawa na nagpakita ng tunay na pagmamahal sa kanya noong siya ay bata pa at may kakayahang mag-alok ng isang ligtas at komportableng buhay. Umalis siya, nangako na babalik siya para kunin siya. "Ito ang pinakamahirap na desisyon sa buhay ko," patuloy niya, ang mga luhang ngayon ay malayang umaagos sa kanyang kulubot na mukha. "Ngunit alam kong ito ang tanging paraan upang mabigyan ka ng pagkakataon sa isang mas magandang buhay." Tahimik niyang pinakinggan ang bawat salita, pakiramdam niya ay pinupuno ng bawat pangungusap ang mga puwang na dinadala niya sa kanyang puso sa loob ng maraming taon. Hindi niya napigilan ang sariling luha, nakaramdam ng malalim at masakit na koneksyon sa babaeng sa loob ng mahabang panahon, sa imahinasyon lang niya umiral. Ikinuwento ng babae kung paano, pagkaraan ng mga taon, bumalik siya upang hanapin ang kanyang anak. Ngunit nang makita niyang namumuhay siya ng masaya at ligtas na buhay kasama ang kanyang adoptive family, nagpasya siyang makasarili na ilayo siya sa kapaligirang iyon. Ngunit hindi niya kayang lumayo. "Mula noon, binantayan na kita mula sa malayo," sabi niya na medyo lumakas ang boses. "I saw you grow, become a successful man. I never had the courage to reveal myself, fearing na baka guluhin nito ang buhay mo." Nakaramdam siya ng matinding emosyon na halos magpatumba sa kanya, pasasalamat sa lahat ng isinakripisyo nito para sa kanya, kalungkutan sa mga taon na hindi nila naranasan, at sakit sa pakiramdam na nandyan siya palagi, malapit. Ngunit hindi niya alam. Ang bigat ng paghahayag ay tila dinudurog siya, at halos hindi niya mapigilan ang mga luha. Nasa kanya ang katotohanan, ngunit hindi niya alam kung paano haharapin ang tindi ng nararamdaman niya. "I never, never was angry with you," anya, nanginginig ang boses.
I always knew, somehow, that there was something bigger, a reason for all of this. But this, this isn't fair. I can't let you continue like this, living with difficulties, being cleaner with nothing more. Higit pa riyan ang deserve mo." Ang mga salita ay lumabas sa isang mabigat na buntong hininga, na para bang iniingatan niya ang lahat ng paghihirap na ito sa loob ng mahabang panahon, hindi alam kung paano ito ilalabas. Alam niya na ito ay isang punto ng walang pagbabalik, na ang kanyang buhay ay hindi kailanman magiging pareho, at marahil ang parehong ay totoo para sa kanya. Nang walang pag-isip, ngunit hinihimok ng isang hindi mapaglabanan na salpok, gumawa siya ng isang desisyon na magbabago sa lahat. Nag-alok siya sa kanya hindi lamang ng isang pinansyal na pagkakataon, kundi ang pangako ng isang bagong buhay na magkasama, kung saan hindi na siya magiging isang malayong figura sa kanyang kwento, kundi isang taong makakasama niyang bubuin ang lahat ng kinuha sa kanila ng panahong iyon. Sa mga sumunod na araw, siya ay natangay sa isang roller coaster ng mga emosyon. Sa bawat pakikipag-usap sa kanya, sa bawat piraso ng kanyang kwento na natuklasan niya, nakaramdam siya ng kawalan, isang matinding sakit, na para bang binabawi niya ang isang bagay na hindi niya alam na nawala sa kanya. At sa muling pakikipag-ugnayan niya sa kanyang ina, natagpuan din niya ang kanyang sarili na gulong-gulo ang kanyang isip, na nagmumuni-muni sa kanyang kasal sa kanyang asawa. Ang isang lumalagong pagdududa ang sumakmal sa kanya, isang bagay na hindi pa siya nagkaroon ng lakas ng loob na magtanong noon pa man. Sa kanyang pagtataka, nahulog ang kanyang asawa. Sa unang pagkakataon, nakita niya ang higit sa harapan ng pagiging perpekto na palagi niyang pinananatili. Inamin niya ang kanyang mga pagkakamali, na nagpahayag ng matinding panghihinayang para sa insidente sa babae at para sa kanyang pangkalahatang pag-uugali. "I feel lost too, love," she confessed, tears streaking her perfect makeup. "I always felt pressured to be perfect, to never show weakness, but in the process, I think I lost my humanity." Inihayag niya na naramdaman din niya ang pagpapabaya sa kanya, na ipinaliwanag kung paano ang kanyang panlalamig ay bahagyang reaksyon sa kanyang emosyonal na distansya. Pareho nilang inamin ang kanilang mga pagkakamali at, pagkatapos ng mga oras ng masakit, ngunit kinakailangang pag-uusap, sumang-ayon na gumawa ng tunay na pagsisikap na muling itayo ang relasyon. Sa sumunod na mga buwan, ang lalaki at ang kanyang asawa ay nagsumikap na muling magkasundo. Nagsimula siya ng therapy, humarap sa mga demonyo ng kanyang nakaraan at natutong maging mas makiramay. Siya, sa turn, ay gumawa ng malay-tao na pagsisikap na maging mas naroroon sa bahay at upang buksan ang damdamin. Sa mga sumunod na buwan, natagpuan niya ang kanyang sarili na lalong nasangkot sa buhay ng babaeng matagal nang wala. Ito ay hindi isang simpleng gawain, tumulong sa kanya na mag-adjust sa bagong apartment, ang bagong ritmo, ang paggawa ng mga unang hakbang sa isang kapaligiran kung saan hindi niya naisip. Gayunpaman, mayroong isang bagay na nahahawakan sa mga pag-uusap sa pagitan ng dalawa, isang bagay na higit pa sa pagkakasundo.
Siya, kasama ang kanyang buhay na minarkahan ng mga pagkalugi at pakikibaka, ay nagdala sa kanya ng isang pambihirang pananaw, isang malalim na pananaw na nakatulong sa lalaki na pag-isipang muli ang kanyang sariling kwento. Hindi siya ang ina na pinangarap niya, ngunit walang alinlangan na siya ang ina na kailangan niya ngayon. Ang kanyang mga adoptive na magulang, mga taong may mapagbigay na puso, ay palaging nakikitungo sa pag-aampon sa pragmatically. Hindi madali para sa kanila na maunawaan na siya, ang anak na kanilang pinalaki, ay may dalang ibang mas komplikadong kwento na may mga sugat na hindi nila agad makita. Ngunit sa paglipas ng panahon, at lalo na pagkatapos ng isang pulong sa biological na ina, may nagbago. Ang damdamin sa mga salita ng anak, ang kanyang bagong natuklasang kahinaan, ay nakaantig sa loob nila. Lumawak ang kanilang pananaw sa kung ano ang ibig sabihin ng pagiging isang magulang. Ang sakit na kanyang naramdaman ay hindi na lamang sa kanya, at dahil doon, naging mas buo ang pamilya, mas nagkakaunawaan. Ang pagpupulong sa pagitan ng lahat ay isang bagay na walang engrandeng simbolikong kilos, ngunit may isang matalik na pagkakaibigan na hindi maaaring balewalain. Ito ay isang simpleng hapunan, halos hindi mapagpanggap, ngunit ang bawat salitang ipinagpapalitan ay tila may kakaibang bigat. Walang pilit na luha o engrande na salita, ngunit may naitala sa tahimik na pagpapalitan, ang pakiramdam na sa wakas, silang lahat ay nagkikita na. Sa tabi ng kanyang biolohikal na ina, sinimulan niyang harapin ang sarili niyang mga kahinaan, ang mga pagpipiliang ginawa niya, at higit sa lahat, kung ano ang tunay na mahalaga sa kanya. Hindi na niya ito nakita bilang ang babaeng nag-iwan sa kanya, ngunit bilang isang tao na, sa kabila ng lahat, ay naligaw din ng landas at ngayon, kasama niya, ay sinusubukang hanapin muli ang sarili. Siya ay naging isang hindi inaasahang ngunit kinakailangang presensya. Sa kanyang asawa, ang proseso ay mas mabagal din kaysa sa kanyang inaasahan. Ang mga unang tensyon ay hindi nawala na parang magic, ngunit isang bagay sa mga pag-uusap sa pagitan ng dalawang babae, sa una ay maingat, ay nagsimulang mag-ugat. Nagsimula silang magkaintindihan sa antas na hindi niya inaasahan. Walang kapalit ng isang maternal figure, ngunit isang unti-unting pagtanggap, isang pagiging bukas na dati ay tila hindi malamang. Sa apartment na yon, na minsan ay tila walang laman at walang kaluluwa, ang presensya ni Leonora at ang bagong dinamika sa lahat ng kasangkot ay nagsimulang magbigay sa espasyo ng bagong kahulugan. Ang mga pagkain na dating walang pakialam at tahimik ay napuno na ngayon ng panibagong lakas. Dala niya ang isang simple ngunit may epektong karunungan, at ang kanyang mga kwento, bagamat minarkahan ng kalupitan na hindi palaging naiintindihan ni Andres, ay nag-aalok ng pananaw na nagpabago sa pagtingin ng lahat sa mundo. Hindi niya alam kung ang kasal sa kanyang asawa ay magbabago sa paraang inaakala niya, ngunit isang bagay ang tiyak niyang alam. Ang pagpapatawad ay hindi dumating ng may mga pangako ng pagiging perpekto, kundi sa pagtanggap sa mga di kasakdalan na nagbuklod sa kanila.
Nagsimula siyang tanungin hindi lamang kung ano ang magiging kinabukasan sa kanya, kundi kung ano ang tunay niyang ninanais para sa kanyang sarili, at iyon, higit sa anupaman, ang naging punto ng pagbabago. Ang gabi, kung saan ang buwan ay nagbibigay ng banayad na liwanag sa lungsod, ay tila isang metapora kaysa sa katotohanan. Para bang ang mga sagot na matagal na niyang hinahanap ay hindi nagmula sa isang lugar ng mga katiyakan, kundi mula sa isang mas malalim na pag-unawa kung ano ang ibig sabihin ng mamuhay kasama ang iba sa lahat ng kanilang mga komplikado. Wala na siyang malinaw na pananaw sa isang perpektong kinabukasan, kundi ang pang-unawa na, sa gitna ng mga kapintasan, mga pagpipilian, at mga taong kasama niya sa kanyang buhay, naroon na siya kung saan siya nakatalaga. Tiningnan niya ang kanyang biyolohikal na ina, ang kanyang asawa, at ang kanyang mga magulang na nag-ampon, at sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, natanto niya na marahil, sa wakas, natagpuan na niya ang kanyang pamilya. Isang pamilya na hindi nabuo sa dugo kundi sa pagtanggap ng isa't isa, at ng araw-araw na pagsisikap na muling buuin ang mga ugnayang halos nawasak ng panahon at mga pangyayari. Ito ay hindi isang tradisyonal na pagtatapos, ngunit ito ang kanyang pagtatapos, at siya ay payapa dito. Kung nasiyahan ka sa kwento, mangyaring mag-iwan ng komento na may rating mula isa hanggang lima upang ipakita kung gaano mo ito nagustuhan. Gayon din, panoorin ang video na lumalabas na ngayon sa iyong screen. See you soon!